Ang Yowie ay isang malaki at maskuladong nilalang na naninirahan sa Australian Outback, ang mga malalayo at masusukal na lugar sa loob ng kontinente. Ito ay isang malaki at matipunong nilalang na may taas na higit sa dalawang metro at nababalutan ng makapal na balahibong kulay, matingkad na kayumanggi o mamula-mula. Ang mukha nito ay karaniwang inilalarawan bilang patag at malapad na may nakausling ilong at malalakit matatalas na mga mata. Kapansin-pansin ang dalawang malalaking pangil sa malaki nitong bibig. Ayon sa ilang ulat, mayroon itong malalaking taingang parang sa paniki at naglalakihang mga paa na mas malaki kaysa sa paa ng tao. Ayon sa mitolohiyang aborihinal, ang Yowie ay madalas na isinasalarawan bilang isang makapangyarihang espiritu o ninuno na nauugnay sa kalupaan at sa mga lihim nito. Sa ilang kwento, ang Yowie ay ipinipinta bilang tagapagtanggol ng kalikasan, samantalang ang iba naman ay nagbababala tungkol sa pabago-bago nitong pag-uugali, mula sa pagiging mahiyain at mailap hanggang sa pagiging agresibo at mapag-angkin sa teritoryo. Kayang gayahin ng Yowie ang mga tunog ng tao at gumamit ng malalaking bato o sanga bilang mga kasangkapan. Narinig ng mga unang Europeong nanirahan ang mga kwento tungkol sa Yowie mula sa mga katutubong Australyano at hindi nagtagal, ang nilalang ay naging isang tanyag na paksa sa mga alamat at pahayagan. Madalas na inilalarawan dito ang Yowie bilang isang mabangis na hayop na nasa likod ng mga misteryosong pagkawala at pagsalakay sa mga baka. Ang mga sinasabing pakikipagtagpo sa Yowie ay naitala sa buong kasaysayan ng Australia na may malaking pagbibigay diin sa mga silanganing estado. Kabilang sa mga kilalang insidente ang pagkakakita rito noong taong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo ng guwardyang si Percy Window ng Queensland National Parks and Wildlife Service at ang pakikipagtagpo rito ng isang grupo ng mga hiker sa Blue Mountains noong taong isang libo siyam na raan at walumput isa. Ang Yowie ay madalas na inihahambing sa Bigfoot ng Hilagang Amerika o sa Yeti ng Himalaya dahil mayroon silang ilang pagkakatulad. Maraming cryptozoologists ang naniniwala na lahat sila ay nagmula sa iisang ninuno. Ang pagkakahawig sa malalaki at mabalahibong nilalang na kawangis ng tao ay makikita sa maraming kultura sa lahat ng kontinente. Isang senyalis na ang mga naturang nilalang ay nananahan sa kolektibong dimalay ng maraming tao. Ang Yowie ay may mahalagang lugar sa alamat ng Australia. Ang mga kwento nito ay patuloy na bumibighani at gumugulo sa isipan at nagbibigay inspirasyon sa mga artista, manunulat, at gumagawa ng pelikula upang tuklasin ang mahiwaga nitong kalikasan.